Mainit ang umagang iyon sa pier. Parang hinahaplos ng araw ang mga bakal na crane hanggang magningning ang dilaw nilang pintura. Kumakaskas ang lumang goma ng mga kariton sa konkretong daungan. May tunog ng mga kadena at ang simoy ng alat ng dagat ay naghahalo sa amoy ng kape sa termos ng mga estibador. Sa tapat ng tambak ng kahong pineapple, may binatang kargador na sapo ang isang malaking sako sa balikat. Mas malaki pa sa ulo niya. Nakakuyom ang panga, pinipigilan ang iyak, pero halatang naglalagos sa gilid ng mata ang luha. Sa suot niyang dilaw na t-shirt na namumuti sa asin ng pawis, nakadikit ang alikabok at araw ng maraming araw na pagod. "Uy, iyakin!" Sigaw ng isa sa mga barkada sa gilid habang nakatawa, panay turo. "Baka mapuno ng luha yung sako. Iwan mo na, kami na bahala." Sumabay ang tawanan ng tatlo pa. Mga lalaki ring sanay sa bigat, pero nasanay na ring magaanin ang salita kapag may mas mahina sa tono. Lumapit ang isa, kung wari aagawin ang sako. "Baka madurog ang kalakal hawak mo. Bawang ba yan o pangarap mo?" Napangiwi ang binata. Hindi niya inalis ang sako. Mas lalo niyang binuhat, humakbang, kinubtob ang hakbang para hindi siya sumubsob. Mabigat ang laman. Kopra, tuyong niyog, nagkikiskisan sa loob ng sako at kumakamot sa balikat. Tumulo ang luha hindi lamang dahil sa sakit ng balikat kundi sa mga salitang kumikirot sa tenga at utak. "Huwag mo na pong asarin," bulong ng isa sa mga matatandang estimador na nasa hulihan, pero mahina, parang kaluskos lang sa paligid na puno ng tawanan. "Huwag kang mahina," sabi ng isa pang kabarkada, nakahalukipkip na kangisi. "Kung gusto mong yumaman, ayan oh," itinuro ang dagat, "magpakayaman ka sa isip, sa gawa, kargador ka lang." Di niya napigil ang sagot kahit maliit ang boses. Mas mahalaga ang kumayod ng marangal.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Mas malakas ang tawa. Ayun! Marangal! Kasing marangal ba ng sapatos mong butas? Bago pa siya masangga ng ibang biro, sumipol ang kapatas mula sa kabilang dulo at sumenyas, bilisan ng paglipat ng mga sako sa platform ng crane. Huminga ang binata, mabilis, parang patakbong bata sa buhangin. Ilang hakbang pa at naisampa na niya ang sako sa piling ng dalawa pa. Gumuhit ang habdi sa balikat pero naginhawaan ang dibdib. Pansamantalang tumahimik ang nangaasar, napalitan ng mabigat na tawa. Hindi kasing lakas, kumukupas kapag may trabaho ng kailangang asikasuhin.
Sa likod nila, kumislap ang dagat. May gumikas na puting hugis sa malayo, dahan-dahang lumalaki. Pumito ang isang bangkero. Kumaway ang maraming tao. Ang kintab ng araw sa puting pintura ay parang kutsilyo sa mata. Dumaong mula sa malayo ang isang yate, puti, malinis, makinis ang hugis, mataas ang tulis ng proa. May mga antena at bilog ang radome na parang mata ng ibon. Kumabog ang sigawan sa pier. "Uy, yate! Kanino yan? Baka may artista." May mga naglabas ng cellphone pero karamihan sa kanila ay napako pa rin sa trabaho. Sanay sila sa iba't ibang pumaparada, cargo, ferry, lansya, pero bihira ang kasing kinis nito. Sumisigaw ang kapatas, "Focus! Trabaho muna!" Naglakad ang binata pabalik sa pila. Habang papalapit sa tumpok ng mga sako, bumulong ang matandang estibador sa likuran. "Anak, tiisin mo. Pag may masakit sa salita, isipin mong papasanin mo pero bababa rin yan sa tamang oras." Tumango siya, pinunasan ng luha gamit ang braso at sa munting sandali, naaninag niya sa dagat ang mukha ng ina. May hika, nakahiga sa banig, nakangiti kahit hinihika. "Kaya mo yan, Inigo." Hindi man siya nagsalita, parang humugot ang katawan niya ng dagdag na bigat. Isa, dalawa, tatlo, tuloy ang buhat. "Anong pangalan mo?" Tanong ng isa sa mga kapiding sa trabaho. Hindi nang-aasar, may pag-uusi lang. Tinakpan niya ang bibig pero nakalusot. "Inigo!" "Ah, Inigo!" Ulit nito, hahabol ang tingin sa yate. "Inigo, titigan mo yon. Hindi lang puro kahirapan ng tadhana. Minsan, dumadaong ang swerte." Sa iba, singhop siya, hindi sa tulad ko. Tulad mo rin sila dati. Baka iba lang ang daan. Dumungaw ang kalbo at matabang alon ng tawanan sa likuran. Tila sinasapawan ang payong pangako ng kasama. Walang swerte sa iyakin.
Umalon ang hangin. Dumampi ang alat sa dila. Sa bilis ng oras, halos hindi nila napansing lumapit na ang yate. Tinigil nito ang makina at ang tunog ng alon ay pinalitan ng malinis na bloop, bloop ng mga panton na humampas sa hull. May lumabas na crew sa deck, magara ang uniporme, may sumenyas sa kapitan at sa mga taga-pier. Bumitaw ang anchors at dahan-dahang umusog ang yate patabi sa baitang ng daungan. Doon, kitang-kita ng lahat ang malalaking itim na letra na nakapinta sa hull. De La Costa. Makapal, malinis, nangingintab sa sikat ng araw. Tumigil ang hangin, tumigil ang biro, tumigil pati ang hakbang ni Inigo.
Nahulog ang kalahati ng sarili niya sa isang alaala. Maliit siyang bata, itim pa ang buhok ng ina, nakaupo sa harap ng lumang retrato ng isang lalaking nakauniporme sa barko. Sa ilalim, nakasulat, De La Costa. Apelyido ng ama. Apelyidong iniwan sa kanila bago pa siya tumakbo sa unang hakbang ng buhay. Apelyidong hindi niya madalang banggitin dahil parang apoy. Nakakasunog kapag hinawakan ng matagal. Mukhang dekalibre ang may-ari. De La Costa? Yung nagdo-donate ng patrol boats? Yung may shipping line? Napatlitlag ang binata. Hindi niya alam kung anong gagawin sa labi. Tatawa ba o iiyak? Kagat niya ang dila. Bakit nasa tapat niya ang pangalang iyon? Ano ang posibilidad? Parang tinamaan ng kidlat ang luma niyang puso. Nagbukas ang pinto sa babang deck. May lumabas na lalaking may edad, nakaasul na polo at puting pantalon. May sunglass na tinanggal niya habang bumababa sa trapal. Malinis ang hakbang, pamilyar ang tindig. Nakasunod sa likod ang dalawang babae, sekretarya marahil, may hawak na folder at bagong print na papel. Paglapag ng sapatos ng lalaki sa konkreto, naglakad siya diretso sa kapatas. Magandang araw. Malamig ngunit magiliw ang boses. May hinihingi kaming tulong sa port. Nandito kami para sa isang sako, trial lang. At sabay tingin sa mga estibador, para hanapin ang isang tao. Nagtayo ang balahibo ng binata. Mula sa likod ng grupo, anino siyang hindi dapat mapansin. Pero kapag tadhana ang tumawag, hindi nito kailanman sinusunod ang payo ng hiya. Anong pangalan? Tanong ng kapatas. De La Costa. Sagot ng lalaki. Kaswal, tila walang bigat sa bibig ng pangalang sinasamba ng marami. At ang hinahanap namin? Apelyado rin. De La Costa. Nabitiwan ng isa ang sigarilyo. May naghaghik ng kaba, may nagtaas ng kilay na parang nag-aasam ng kwento. Ang mga nanunukso kanina ay nagkatinginan sabay sikot sa isa't isa. Baka kamag-anak mo yan na... Hindi na natapos. Narinig nila ang pangalan parang buhawi. Papeles. Utos ng lalaki sa sekretarya. Inabot ang folder sa kapatas at sa ibabaw may retrato. Batang lalaki, pitong taong gulang, katabi ang babaeng may hika pero nakangiti. Sa ilalim, nakasulat. Inigo de la Costa. May lumang stamp ng isang barangay, may pirma ng isang paring nagbinyag, may lumang resibo ng remittance na huling natanggap sampung taon na ang lumilipas. Lumuluwang ang mundo.
Ang tawanan kanina ay parang inutang sa ibang araw. Wala nang tumatawa. Namutla ang isa. Ang iba, napahawak sa baywang, para bang may kinukuhang lakas. Nasaan si Inigo? Tanong ng lalaking de la Costa, tango sa mga mata at panginginig sa gilid ng tinig. Hindi gumalaw ang binata. Parang binuhat ng mga paa niya ang kabuuan ng daungan. Parang sako ang apelyido sa balikikat. Mabigat, masakit, ngunit kargang gusto niyang hindi bitawan. Bumitiw ang bibig ng kasama niya. Boss, siya yun. Parang nawala ang ingay sa mundo sa isang iglap. Lumingon ang De La Costa. Tuwid ang tingin niya sa binata, sa dilaw na t-shirt, sa balikikat na may marka ng sako, sa luha na hindi pa tuluyang natutuyo. Dahan-dahan siyang lumapit. Mahina ang boses, halos parang dasal. Anak? Sumirit ang hangin, pumitik ang dila ng dagat, pumatak ang luha, mas malaki, mas malayang bumagsak. Hindi nasanay ang binata sa apat na titik ng salitang iyon mula sa taong nagkait nito ng maraming taon. Pero nandito na. At sa harap ng buong pier, sa lilim ng puting yate na may apelyidong matagal na niyang tinakbuhan, naganap ang paglapit ng dalawang mundo. Hindi ko alam, sabi ng binata, paos at putol-putol. Na darating ka. Matagal akong nawala at matagal kong pinagsisihan. Humingi ako ng tulong, naghanap, nagpaakyat ng records, binalikan ko lahat ng lalagyan ng pangalan natin. Ngayon ko lang nakita kung saan ka tumigil. Tiningnan niya sa sako, sa marka sa balikikat. At ngayon, kung papayagan ka, gusto kong itigil mo na yung sakit na yan. Humakbang ang binata. Isa, dalawa, tila sasabayan ng alon. Ang mga nanukso kanina, nag-iwas ng tingin, nangingimi, nakalunok sa sariling salita. Ang matandang stebador na umaalo kanina, napakapit sa sariling puso. May luha rin. Nang maglapit ang dalawang kapanig, inabot ng lalaki ang balikat ng binata at sa unang pagkakataon mula pagkabata, nakadama siya ng bigat na hindi kailangang buhatin mag-isa. Pareho silang umiyak, pero hindi na puro kirot, may halong paggagaan, pagkapit, pag-amin sa lahat ng naputol. May pumalakpak, isa lang, sunod ng dalawa hanggang sa kumalat ang palakpak sa buong pier. Hindi iyon show. Naramdaman nila ang alinlangan na tinunaw ng katotohanan na dumating na may apelyido sa hull at may puso sa lupa. Hindi ko alam kung tatanggapin ho. Pero lahat ng crew na to, Kasama ka. Ang yate hindi para magyabang. Nandito kami para magdala ng libreng medical mission sa isla. Patuloy na ginagawa ng kumpanya mula noon, pero ngayon gusto kong ikaw ang mamuno sa logistic kung papayagan ka. Ikaw at yung mga kasama mo rito. Tumingin siya sa mga nanukso. Walang bahid ng puot, may imbitasyon, may paghamon. Kailangan namin ng malalakas, masisipag at matitino. Kaya ba? Umubo ang isa, nagtinginan silang apat. Pasensya na sa kanina. Kaya, kaya namin. May isa pang bagay, dugtong ng lalaki. Hindi ko alam kung tatanggapin mo agad pero walang pilitan. Kinuha niya ang papel, isa pang envelope at iniabot sa binata. Isang scholarship at apprenticeship program para sa'yo. Hindi mo kailangang iwanan ang pier kung ayaw mo, pero gusto kong makapag-aral ka ng maritime operations at kung gusto mo, mamili ka kung saan ka lulugar sa kumpanya. Kapitan, port manager, engineer, kung ano ang tatawagin ng puso mo. Tumigil ang oras sa mukha ng binata. Maraming gabi ang sumagi, ang pagsalubong sa ina mula sa health center, ang disoras na paghahanap ng dagdag karga na pwedeng pasanin, ang pagpatid ng tsinela sa gitna ng ulan, ang pangarap na minsan inihagis sa dagat dahil walang dalang sagwan. Ngayon, may lumulutang na bago. Kung papayagan ka, marahan sabi ng lalaki, hindi kita bibilangin sa utang. Hindi mo ako kailangang tawagin na kahit ano. Simulan natin kung saan ka komportable. Pero sana, sana payagan mo akong tumayo sa tabi mo. Napahagulgul ang binata. Payak at malinis na hagulgol na parang binubuksan ng bintana pagkatapos ng bagyo. Nahagod niya ang mata, tiningnan ang apat na nanukso kanina. Tara, sabi niya sa kanila, mahina pero malinaw. Sama kayo, marami tayong aasikasuhin. Parang nahulog ang mga balikat nila sa ginhawa. Salamat, bulong ng isa, matamlay at nakangiti. Mabilisan ang sumunod. Dinala ng yate ang mga kahon ng supplies, dumaong ang mga bangkang susundo sa mga isla, nagkumahog ang estibador, ngayon ay crew na rin, sa paglipat, paglista at pag-ayos ng ruta. Pahininga muna ng kapatas ang may shift at kinuha ng kumpanya ang ilang kariton bilang opisyal na gamit, binayaran pa ang oras. Sa gilid, dumating ang ambulance ng N G O, nakipagtuwang. May naitakdang schedule para sa libreng check-up, bakuna at feeding sa mga bata sa tabing dagat. Ang ilang nanunood, sumama na rin sa volunteers. Habang nag-alburuta sa tuwa ang pier, lumapit ang matandang estibador sa binata.
Anak, sabi niya, tama ka pala. May dumadating sa tabing dagat na hindi natin inaasahan. Pero mas tama yung sinabi mo. Mas mahalaga ang marangal. Dahil kung hindi mo piniling manatiling marangal, hindi ka nito mararating. Ngumiti ang binata na ngayon ay hindi na masyadong binata sa loob. Maraming salamat. Mula sa deck ng yate, kumaway ang lalaki. Inigo, halika saglit. May tatanggalin ka. Umakyat ang binata, nakikinabahan, nalulugod, hindi sigurado kung paano maglakad sa sahig na kahoy na parang sumasayaw sa pino nitong pagkakagawa. Dinala siya ng lalaki sa unahan, sa malapad na hall, kung saan ay nakapinta ang apelyido. Gusto mo ba ng dagdag na salita dito? Tanong ng lalaki, tila nag-aalok ng pahina sa librong matagal nang isinulat. Tumingin si Inigo, tumitig sa malalaking letra. Inalala niya ang mga gabi, inalala niya ang mga umaga. Nanatili ang katahimikan bago niya sinabing, "Huwag mo nang dagdagan. Pero sa loob, lagyan mo ng maliit na plaka kung pwede lang na ganito ang nakasulat. Sa lahat ng kargador, marangal ang trabaho mo." Tumango ang lalaki, namasa ang mata. Gagawin natin yan. Kinabukasan, nang muling umaraw, may maliit na plaka na nakakabit sa may pinto ng deck. Sa lahat ng kargador, marangal ang trabaho mo. At sa araw na iyon, dumating ang maraming bangka, maraming kamay, maraming bata na kumakaway, at isang grupo ng dating nanukso na ngayon ay mabilis tumulong, hindi dahil may kamera, kung hindi dahil may puso. Sa gitna ng abalang iyon, tumayo si Inigo sa tabing, ngumiti sa dagat at sa wakas, kargang hindi na sako, kung hindi pag-asang mabigat man, masarap pasanin. Apelyidong hindi na apoy, kung hindi ilaw. Sa tuwing dumadating ang yate, nagsisiksikan ang mga tao sa Kabigayhin, hindi para makiusyoso, kung hindi para masilayan kung paano nagbabago ang isang pier kapag ang pangalan na nakapinta sa hull ay tinatapatan ng kabutihang nakaukit sa ugali. At sa dulo ng bawat biyahe, kapag nagkakagat na ang anim sa tubig, maririnig pa rin sa pier ang dating mapanyurang tawa. Ngunit ngayon, bawing-bawi ng mas malakas ng ingay, tawanan ng magkakaibigan, sigaw ng ayos mula sa mga bangka, at ang bahagyang iyak ng isang binata na hindi na iyakin, luha ng taong nakahanap ng pwesto niya sa mundo at ang mundo sa kanya.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko.
Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!